Pupuntahan.
Pupunta. Mayroon kami nalampasan. So, aming babalikan. Baka video ka papunta ron.
May babalikan po kami. Dalawa pa, mag-asawa.
I-atras ko na lang ha kasi malapit lang naman.
Oo, dyan lang naman may tindahan dyan sarado. Saradong tindahan nila. Diyan. Ayan, yan oh.
Yun pa yun.
Ay, bukas pa lang tindahan nila. Kala ko sarado. Saan ka mag, ano, babaking? Malawak naman dyan. May tindahan. Kala ko sarado tindahan nila. Oh, tatawag ako. Kumare ko yan eh. Kumare ko yan.
So ayan, dito tayo sa bahay ng
Mga manto.
mga manto.
Apelyido.
Ayan,
Marge!
si Mrs. na maghahatid.
Ay! Sabi yun sa senior. Kailangan ko si mama mo.
Lapit ka na doon. Yung ano, yung
Ayun, si ano yun. Kilala ko siya. Ayaw magsarado?
Hi, Mark!
Hi, Marge!
Hello!
Kahapon nag-meeting ang mga senior. Wala kayo mag-asawa.
Kaya nga eh. Wala naman nagsabi sa amin eh.
Sa akin, Lady! Ay, pawis daw.
Walang nagsabi. Walang nakarating.
wala bang nagabiso?
Talaga, ay na. First time mo makapunta dito.
Wala po. Wala pong nag-abiso.
Mga senior.
Okay.
Di man yung may lang tayo.
Kalsuhan mo muna ito, ma. Ma, kalsuhan mo muna. At baka hindi, mister.
Walang nag-aabiso sa amin dito. Merong ano dyan sa baba. Oh, Mark, ako na!
Pakita ang bato. Saan ang kalso? Dito?
Diyan, diyan. Dito sa harap, sa harap.
Ay, harap ba?
Sa harap. Sus, grabe naman kalso mo kalaki.
Andun si ate. <laughs>
Mari muna kayo dito.
Okay.
Saglit lang naman tayo kasi kailangan kasi ang ano, dokumenta. May video. Sa pagbibigay. Paano bang sa opisina? Ano ba yun? Opisina ng senior natin doon sa baba ba yun?
So, ayan, nandito tayo sa kay Manto.
Hindi yan nagpupunta dito. Nag-aabiso lang, papunta lang.
Si Joel magpapaliwanag. Sige pa.
Pupunta lang yan dito si Kalite.
Asan si pare? Dalawa nga kayo.
Ay, nako, ay naglabas ng jeep.
Ay, Naglabas.
Okay lang, okay lang.
Ah, di ba Okay lang.
Kilala niyo na po ako, ano po?
Maring Eloy.
Opo.
Joel.
Ako po yung bagong tinalagang pangulo ng sityo ng mga senior.
Pakilala mo. Opo.
Umupo na tayo.
Napalit kay Ate Liti.
Kapalit po ni si Kalite naman po kasi ay ano lang,
Advisor pa din. Kasi nga, senior na kasi yan
Day, gising na.
acting lang siya.
eh. Senior na rin ako. Oh.
Hindi naman talaga siya ang pangulo. Kumbaga pinapilan lang niya.
Dati pala, palit lang. Nalaman namin kahapon.
Ang pangulo talaga is si ano si Maring Lodi.
Ate Ludi. Alicando.
So naunawaan naman natin dahil maraming inasikasong mga apo at hindi rin nila maasikaso yung pag-aabiso sa pagka mayroong meeting at kung mayroong mga ayuda, hindi natin alam kasi bali yung pong sa si Kaliti naman busy rin siya.
Nakalagay doon. Busy palagi. Oo. Oo. Puro ayuda. Record.
So hindi rin niya talaga maharap din na tsaka acting lang siya, hindi talaga naman siya. Inamin naman, sinabi naman niya mismo na hindi siya ang pangulo, acting nga lang.
Opo.
So pinapilan lang niya, tinulungan niya si Maring Lodi. So nag-decide yung pangkalahatan, pangulo, so, yung overall pangulo, president si Pangulong June, ano ba yung apelyido?
Pangulo kahapon.
Kalimutan ko.
Junior, basta junior.
Na mag ano, elect ng panibagong president.
Panibagong president.
So ako yung kanilang pinalit.
Opo. Opo. Nagbutuhan naman sana, kaya lang mas lamang yun.
Ayun po, hindi ko po maipapangako na 100% lahat ng tawag dito, mga binibigay sa senior. Halimbawa sa mayroong nag-donate, hindi ko pinapangako na 100%, pero sisiguraduhin ko sa inyo 99.9% makakarating po sa inyo.
Mm. <laughs> Oo.
<laughs> Asahan niyo po yan, asahan niyo po yan.
Ito, nag-umpisa na. Nag-umpisa na.
Ito na start na ito, kahit na ako mayroon akong nararamdaman, at bawal sa akin mapagod, pero bilang bagong elect na ano, eh, pinilit kong kumilos para sa kanila, para sa atin naman to, lahat to eh.
Naitalaga ka. Oo. Opo, opo. Opo. Opo, opo.
Hindi lang para sa isang tao. So ito, meron pong nag-donate nito.
May nag-donate.
Ang ito po ay galing sa isang ano rin foundation, may nag-sponsor.
Sponsor.
Maswerte tayo dahil meron tayong tawag dito, kasamahan sa ating asosasyon na may konektado sa Caritas.
Foundation din talaga. Opo.
So yung foundation na yon ay nagdo-donate sa Caritas.
Opo.
So bilang siguro tulong na rin sa atin mga senior dito sa Tanay, sa Tandang Kutyo, inano niya, kumbaga
Tinanggap niya niya.
humingi siya ng ayuda, ng kunting ano.
Humingi siya ng ayuda na.
So ito, dahil po, ang ito, apat po talaga ito.
Opo.
Bawas-bawas na.
Dahil po kukunti lang, pinag-parte-parte, binawasan ng isa para naman dun sa, para magkasya.
Oo. Magkasya.
Pagkasya.
Oo.
Kasi po ang dumating ay kukunti lang eh.
Opo.
So, tanggapin po natin ito bilang pasasalamat po doon sa, hindi ko na memory <laughs> yung ano ng foundation eh, pangalan ng foundation.
Kay pare ang isa. Pangalan ng mamaya i-search natin.
Pero maraming salamat sa
Thank you sa nagbigay, nag-donate.
nag-donate nito sa ating sponsor na isang foundation.
Opo, sponsor.
So ayan po, maraming maraming salamat po.
Thank you ng marami. Opo, marami po salamat.
Sana po at hindi lang po yan, pagka mayroong mga dumating,
Pangalan mo pa, saka pangalan ni pare. Di
Opo.
makakarating po sa inyo yan.
may pangalan ka na, kay pare na lang.
Napagod ako. <laughs>
Okay lang, sabi nga naman ni Pangulo kahit hindi na na.
Dapat pinatawag mo na lang ako dun sa inyo.
Hindi, okay lang. Ano naman, may sasakyan naman.
Okay lang, i-distribute talaga. May ano naman.
Danilo.
Wala nang, ano, bali,
Sa looban na lang kila mga Palma,
dito si ano, yung dito, yung kalbo ang apelyido.
Balbas na lang.
Yung kalbo ang apelyido.
Monte Calvo?
Monte Calvo.
Hindi pa yata yun ano?
Senior na yun eh.
Hindi ko po alam.
Wala naman Monte Calvo, di naman sinend sa atin.
Baka walang Monte Calvo, baka hindi siya nagparehistro dito.
Wala.
Oh.
Walang ano.
Sige, tanungin din natin. Eh.
Susundin natin yung ano.
Senior na yun eh, alam ko eh.
Si ano, ito ang mag-asawa ni Liling.
Tapos na, galing na kami.
Ah, galing na kami ron. Doon na, lumagpas
Ah, galing na kayo.
Inuna na.
nga kami.
Ah,
Naalala nito, mayroon kami nalagpasan.
Sabi ko, para ka akong may manto pa daw kumari natin, Papa.
<laughs> Parang meron pang hindi nabigyan.
Ayun.
So bumalik kami.
si Kaliti naman, nagpupunta dito, halimbawa, mayroong ambaga na tagwa 100.
Ay, ngayon, ipaliwanag mo na pa.
Ambagan. Ah, ito, maipaliwanag ko nga pala sa inyo.
Tuloy-tuloy. Meron tayo, meron.
Eh. Hindi nyo pa ba alam yung ano, yung
Nakarinig na yan nung tungkol sa ano natin, sa samahan.
hindi insurance ito.
Yung sa Agapa.
Bali, ano to, Kaagapay ito, Kaagapay program.
Opo.
May 66
Ang nakapaloob po dito programa ay dalawa lang yung benefit na ano, ang na-covered nitong ating
Opo.
birthday gift.
Kaagapay. Unang-una po, birthday. Pag member ka dito na na-avail mo yung
1 year na hinulugan.
January to December, pag nakapag-contribute ka na ng 12 months, automatic yon meron kang birthday gift na 500.
December. Mm. Oo.
500.
Mm.
Automatic po yon.
Opo, nakakatanggap naman po kami.
Ay, bukod yun.
Hindi po, bukod po yun sa barangay.
Bukod sa atin. Bukod sa barangay.
Dito lang ito sa atin, sa
Ah, di sa senior
Samahan lang
senior po.
lang.
natin.
Sa senior po ito.
Ah, sa samahan lang.
Sasamahan to sa asosasyon.
Mm.
Ngayon, lahat naman tayo doon pupuntahan eh.
Doon pupunta.
Oo, di natin na, oo, practical na tayo.
Oh, practical na. <laughs>
In case na may mangyari, mawala isa, oh, meron automatic na matatanggap na 5,000.
Mm. Mm. Oh, ah.
Matik po yun.
Mm.
At yun naman, ang paghuhulog po noon, pwede nyo pong hulugan ng biglaan, buo, kasi 720.
Buo. Ang 720.
Opo. Ngayon, kung gusto niyo naman, oh, gusto niyo naman ng monthly is 60 pesos
Isang taon na yon. 60.
Pwede na sa akin, may resibo.
per month.
Sa iyo.
Ito po ang ating treasurer, si Mrs.
Oh, yun ako din, ina-elect.
Ay, di kami dalawa, 120.
120 kayong dalawa
120 isang buwan.
Ah.
sa isang buwan.
Ay, ganun din kami.
Oo. Ngayon, kung may nakakaluwag naman, pwede niyong bayaran ng quarterly para hindi ano, hindi mabigat.
Mm. Mm. Dahil mga anak ko yan, Mark.
Kumbaga.
<laughs> Oo nga.
Mm. So yun, yun po ang ano, yun po ang ating programa.
Oh.
At hindi lang po yan diyan nagtatapos dahil pag ito po nag-grow itong ating ano, samahan.
Mm. Maganda talaga mayroon bang ano, yung katulad nyo na
Oo.
Katulad ngayon, di ba?
nagpapaliwanag,
Pwede naman dun
Opo, opo.
di ano.
sa bayan kay Kap, doon, di ba, ang opisina natin sa baba ni Kap? Pwede rin dun maghulog. May resibo naman.
Opo.
Mm.
Pero pwede rin sa akin si Ganda, oh.
Oo.
Pwede rin sa akin. May resibo din.
Mm.
Hindi ako tatanggap na walang resibo.
Oh, pwede may resibo naman. Meron po tayong ano, meron po tayong resibo na i-issue doon sa halimbawa naghulog kayo, meron pa kaming i-issue sa inyong resibo.
Hi, Ganda. Estudyante pa. Estudyante pa po.
Ayaw po namin yung tatanggap lang kami ng pera na walang kaming ibibigay na
Sa senior to.
Opo, opo.
resibo kasi po pera po yan eh.
Kailangan may
Okay lang naman yan. Si Kaliti nga, eh, walang resibo eh.
Oo. Ay hindi po, ayaw ko po ng <laughs>
Ay, hindi ako baka. Kailangan may ano, may resibo.
<laughs>
ayaw, kailangan po may resibo talaga
Nasa akin meron na ako.
Ah,
para po ano, para
Binigyan na ako.
ay di pag maghulog kami sa iyo.
mas ano. Pwede po sa kanya, pwede rin po kayong dumiretso kung kaya lang mamamasahe kayo.
Alam niya naman na pwede rin doon kay Lakap. Nandun ang mga
Eh, sa iyo na lang.
Oh, pwede naman doon, diretso doon
Malapit kami.
secretary.
sa ating opisina. Ang opisina po natin doon po sa ilalim ng bahay ni Kapitan Pilo.
Kila Kap Pilo.
Andiyan ang opisina natin.
Dito sa Bukal.
Hindi po, sa Tandang Kutyo mismo sa ano,
Ay, saan ba?
Sa anong tawag nito?
poblasyon, sa Bonifacio,
Yung Bang Bonifacio yun eh.
Oo.
doon.
Doon. Ang opisina
Doon ang
Ay, di sa
ng senior
opisina.
iyo na lang.
natin. Pwede rin kasi may resibo naman ako.
Pwede po, may resibo naman.
Kaya nga, oo.
Nandiyan sa kanyang resibo eh, binigay na kami ang resibo.
Ano naman, may ano naman. Binigyan na kanina. Galing kami ngayon.
Maigi nga yung merong ganyan para, kumbaga, hindi naman sa pag-aano, may maaasahan ka.
Opo. Ngayon po,
Totoo
opo, opo, opo.
Pambili mo lang ng kape.
yun, Marge.
Ay,
<laughs>
<laughs> Mare.
oo. Maging practical tayo.
Kaya,
Pero eh, ang tao ngayon
<laughs> Lahat naman tayo
totoo
na.
diyan pupunta.
yun, totoo yun.
Oo, kasi baka mamaya, yung pambili man lang ng kape, hagilapin mo
Opo,
Wala man.
pa.
opo. Ngayon po, kung meron kayong mga katanungan tungkol sa pensyon ng natin, sa ngayon po wala pa akong maipapaliwanag, wala pa akong kasi,
Mm. Ayo, kasi kami talaga mag-asawa, wala pa.
Wala
<laughs>
opo, kahit membrane po hindi pa rin nakakatanggap.
pa din kami.
So yan po ang ating inaayos ngayon,
Hindi pa kami nakakatanggap.
Mm.
na magkaroon muna tayo kahit man lang sa lokal.
Mm.
Opo.
Isingit mo na pa. Di halimbawa, kung sasama naman yun, sasapi yan sa atin sila ate.
Mm.
Mm.
Bali, ang magbe-birthday, ang makukuha, bali, paliwanag mo, bali 1,200.
1,200 kasi meron tayo sa munisipyo 500.
Kasi,
Opo.
Meron tayo sa barangay 500.
Barangay, 200.
Ah, hindi.
200 lang.
200.
200 lang.
200 o 200.
Plus sa atin, kung makamember na
Plus sa atin
500.
kayo, 500.
500. So, bali 1,2.
Kaya, 1.
Pero Marge, hindi ba ako nakakakuha dyan sa barangay?
Diba?
Ay, ako nakakuha.
Bakit?
Wala po.
Kabago-bago ko pa lang eh.
Hindi, pagka may birthday mo, sabihin mo, pasama ka rito.
Nung unang taon, May 17 ako.
Sa birthday mo, kailan ka magbe-birthday? Ay, tapos,
Ah, tapos na, ano eh.
Oo, kasi ganito nung nakaraang taon, nakakuha ako sa munisipyo.
200. 500.
Mm.
Ngayon,
Ano yan, Nay?
Sa inyo, sinanay mo doon.
Pumunta ako doon sa barangay. Nagpasa ako ng papel.
Sa senior yan.
Wow, buti may ayuda.
Ang sabi sa barangay,
<chuckles>
Laging walang ayuda yan eh.
ang sabi sa barangay, pumunta daw ako kay coordinator.
Ay, yan lang po ang kapalit na Ate Leti, asawa ko, Kuya Joel.
Pagdating ko sa coordinator, sabi naman sa barangay.
Hmm.
Ay, hindi na ako nagpasa
Pa sa akin nagpasama.
<chuckles>
kasi, eh, hayaan nyo na kako yan, 200 lang yan.
Kalit, lagi naman yung kailangan ng
Tapos yung mister ko naman, October, ganun
Oo.
Oh, si pare ano eh, mayroon na yan.
din. October.
Sa ano sa, itong sa atin, kailangan mahulugan muna.
Oo. Pero kasi yung kasing napag-usapan nila na pag halimbawa nabayaran mo na yung from January to December, ay pwede ka nang makakuha.
Opo. Oh. Oh.
Ano po yun, hindi po yun inonored.
Oh.
Bale ang start po, halimbawa nag-start kayo ngayon, ngayon ang start.
Ah, ngayon. Oh.
So next year,
Saka ka makakuha.
Next year pa ang ano.
makakatanggap ka na.
At least, malapit lang naman.
Oo.
Kasi ganoon din kami, nag-start kami ng ano,
Dapat pala, nag-start na ako nung May
June tayo.
June, May.
para may makuha.
Ano, May tayo nag-start.
Oh, May.
Hindi pa kayo makakuha sa birthday kong October.
Hindi pa kayo makakuha sa birthday nito, wala pa.
Siya hindi pa rin.
Ako hindi pa.
Hindi.
Next year.
Dapat pala nag-start ako ng May para sa May
Opo.
Ayun, tama.
makakuha ako.
<laughs>
Eh, wala.
Di bali, mag-start na kayo ngayon. Pwede pa yun.
<laughs>
Start na kayo, pwede na kayo mag-start. Sige.
Aabunuhan mo lang isang buwan.
Sige po.
Sige po, salamat, salamat.
Oh, salamat.
Salamat!
Salamat po ng
Sige, sige.
Bye! Babay na kami!
marami.
Okay, God bless po, God bless.
Thank you po. Thank you din po sa
So ayan po, oh,
Marcel! Bye-bye!
nag-sponsor. Thank you.
<laughs> okay, salamat po.
Ay,
Okay, tuloy na po kami.
thank you, Marcia.
Ah, sige.
Oo.
Sinadya nyo talaga ako dito.
Lagi na tayo talagang
Oo, lahat po ng ano, lahat ng ano, pag mayroong galing
sa senior.
Pag may pa-meeting, dapat
sa
Okay. Hindi.
malalaman ko.
Kasi ano naman kita, may messenger ah.
through chat na lang, through chat na
Oo.
Oo.
lang, opo. Ito, siguro next week siguro pag wala akong pasok.
Mag-meeting tayo. Diyan naman kay Ate Leti.
Magpapatawag ako ng meeting. Diyan din.
Friend naman tayong dalawa eh.
Oo nga. Tsaka ano, tayong senior, mayroon na tayong ano, vlogger.
Mm.
Ano yung pa? Yung sabi.
Meron tayong ano, meron tayong
Ibibigay ko sa'yo.
Ah, sige, sige.
Pinagawa ni Pangulo.
Parang group chat ba?
Oo, yun, mayroon
group chat, oo.
Oo.
tayo.
Sige, salamat ha, salamat.
Sige, salamat po ng marami.
Salamat.
Okay, welcome.
Okay.